Siyempre may dadaan dito sa EDSA busway. Hindi mapipigilan kasi sobrang traffic oh. Haba, ayan pila. Let's go! Ngayon ko lang ulit naranasan yung traffic dito na ganito katindi ah. So bakit kaya? Ano kaya ang dahilan? Bakit uh, ganitong traffic? <laughs> Wali ay bantay. <laughs> Ah! Hindi ako nakadaan sa ilalim. Baka mahuli ako eh. <laughs> Okay lang kasi traffic naman dun eh. Naalangan kasi ako, akala ko ano. Ah, hindi naman traffic dito ah. May banggaan siguro sa ilalim or may nasiraan. Ayun oh, hindi naman traffic oh. Let's go. Kayo po na nakaupo. Kayo po na nakaupo. Sa traffic ah. Tayo tayo dyan. Let's go! At baka siyempre may dadaan dito sa EDSA busway. Hindi mapipigilan kasi sobrang traffic oh. Haba, ayan pila. Let's go! Tingnan natin ah. Tao po, nandyan po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran? Mataas na pader, pinapaligiran at nakapilang mga mamahaling sasakyan. Mga bantay na laging bulong ng bulong, wala namang kasal pero marami ang nakabarong. Lumakas man ng ulan ay walang butas ang bubong, mga plato't kutsara na hindi kilala ang tutong at ang kanin ay siputi ng gatas na nasa kahon. Kahit na hindi Pasko sa lamesa ay mayamon. Sarap sigurong manirahan sa bahay na ganyan. Sabi pa nila ay dito mo rin matatagpuan ang tao na nagmamay-ari ng isang upuan. Pag may pagkakataon ay pinag-aagawan, kaya naman di niya pinakakawalan. Kung makikita ko lamang siya ay aking sisigawan. Hey! Kayo po na nakaupo, subukan nyo naman tumayo. Traffic. Walang traffic-traffic sa akin. Let's go! <laughs> Ay, ipit. Mama, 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 walang galang na po sa taong nakaupo. Alam nyo bang pantakal ng bigas namin ay hindi puno. Ang dingding ng bahay namin ay pinagtagpi-tagping yero sa gabi. Sobrang init na tumutunaw ng yelo na di kayang bilhin upang ilagay sa inumin. Pinakulong tubig sa lumang takore, uling-uling. Gamit ang paggatong na inanod lamang sa estero na nagsisilbing kusina. Sa umagay aming banyo ang aking inay na may kayamanan, isang kaldero na nagagamit lang pag ang aking ama ay sumeldo, pero kulang na kulang pa rin. Ulam na tuyot asin na singkwenta pesos sa maghapoy pagkakasyahin. Di ko alam kung talagang maraming harang o mataas lang ang bakod o nagbubulag-bulagan lamang po kayo dahil sa dami ng pera nyo, walang doktor na makapagpapalinaw ng mata nyo. Kaya bato, bato sa langit, ang matama ay wag magalit. Bato, bato, bato sa langit, ang matamaan ay huwag masyadong halata. Diba? Naging express lane yung ano na yon, busway na yon, kasi sobrang traffic oh. Bumper to bumper oh.
Let's go! Di ko, di ko alam kung bakit puro na lang pasakit. Di ko alam kung bakit puro hirap at galit. Di ko alam kung bakit laging tanong ay bakit. Di ko alam kung bakit parang ang layo ng langit. Di ko alam kung bakit puro na lang pasakit. Di ko alam kung bakit puro hirap at galit. Di ko alam kung bakit laging tanong ay bakit. Di ko alam kung bakit parang ngayon layo ng langit. Ay, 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 ay. Tut, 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 tut. Tururururut, tut, tut, tut. Wow! So traffic ngayon dito, kasalukuyan traffic ngayon dito sa ano, ah, Ortigas. Tapos bigla may hulihan din dito sa ilalim ng ano, no, ah, Ortigas Tunnel. Ta ano ba ano tawag dito? Underpass. Minsan kino-correct kasi ako ng ibang ano natin eh. Tunnel or underpass eh. Wala, yun yung nakasanayan kong taw- tawag dyan eh. Tunnel eh. Di ba? <laughs> Uh, traffic na. Ngayon ko lang ulit naranasan yung traffic dito na ganito katindi ah. Medyo matagal-tagal din yung swabe ang daan ko rito eh. Paangat ng ano ah, ah, Guadalupe, ay Boni. Diba? Walang traffic. Ngayon lang ulit. So bakit kaya? Ano kaya ang dahilan? Bakit uh, ganitong traffic? Medyo ano na oh. Normal pa naman. Normal naman yung oras ng daan natin. Hindi naman rush hour pa, pero hindi naman uh, ang tagal kong hindi nakaranas ng ganito dito. Diba? Usually dumadaan ako dito, swabe yung daan hanggang uh, makarating ako ng uh, Boni Station eh. Ngayon, uh, ayan oh, dito pa lang oh. Ay, ano pa lang eh, paangat pa lang ng uh, Ortigas Flyover eh. Traffic na eh, di ba? <clears throat> Ano kaya nga nangyari? Baka may hulihan din. <laughs> Wali ay bantay. <laughs> Ah! Hindi ako nakadaan sa ilalim. Baka mahuli ako eh. <laughs> Okay lang kasi traffic naman dun eh. Naalangan kasi ako, akala ko ano. Tayo na. Mali. Dito lang tayo. Bagay, matagal na rin naman ako hindi nakadaan dito sa taas dito sa part na to. <laughs> May bantay. Alangan tuloy ako dun. Naririnig mo ba mga siling? Hmm. Tagal ko rin hindi dito nakadaan sa taas. <laughs> Kasi hindi naman traffic sa baba pag dumadaan ako eh. Sa ilalim.
Tug tudug tudug tug. Tug tudug tudug tug. Tug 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 tudug tudug tug. So hindi ako dumadaan talaga dito sa taas na to. Kasi matagal yung traffic light dito eh. Matagal mag-green, matagal lang pula, di ba? Tapos sa uh, madalas pa yung ano, pinipigilan yung ano, pinipigilan yung uh, na makatawid pag uh, punong-puno na yung sa unahan, na ganon. Pag green, kahit green pa, ano na, pinipigilan na. Kasi sobrang uh, puno ang uh, kabilang side, di ba? Ganon. Kaya ayoko, hindi ako dumadaan dito. Kasi usually naman pag dito ko sa part na to, uh, south southbound, maluwag naman sa ilalim eh, pag dumadaan ako. Hindi naman ganun kasikip. Tuloy-tuloy ba, di ba? Hanggang makarating ako ng Boni. So ngayon ay sobrang traffic, di ko alam kung bakit. Tapos uh, dito ako napadaan sa ano, sa service road. Naalangan ako doon sa ano, sa enforcer. Baka mahuli, baka hulihin ako pag uh, pumasok pa ako eh. Naalanganin, di ba? Hindi ako nakapasok agad eh. Yun, green. Yan na, green ha. four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Hindi pa pinapago. Green na pero hindi pa pinapago. Diba? Yun ang ano ko rito, problema ko rito sa part na to na service road. Tingin ko maabutan ako ng pula eh. Tingin ko maabutan ako ng pula. Yun, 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 yun. Hindi, hindi, hindi. Go, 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 power. Yun, hindi naabutan ng pula. Very good, very good. <clears throat> Very good. So, mas mabilis ngayon ang ano ko, abante ko dyan kaysa sa baba. Ngayon lang, kasi traffic sa baba eh. Tra- traffic sa ilalim, traffic sa, or traffic sa tunnel. So, mas mabilis ang uh, abante ko ngayon dito sa service road. Kasi hindi na nakatawid agad sa green eh. Sarili.
Ah, hindi naman traffic dito ah. May banggaan siguro sa ilalim or may nasiraan. Ayun oh, hindi naman traffic oh. May ano, may uh, problema din siguro sa ilalim, sa tunnel nitong ano, ah, Shaw Tunnel. Kasi hindi naman traffic oh. May aksidente siguro, may nasiraan. So buti na lang. Buti na lang, tama ang desisyon ko sa buhay na uh, nag-service road ako. <laughs> Ayun oh, di ba? Sabi ko sa inyo, eh, swabe di man dito eh, tuloy-tuloy hanggang Boni eh. So, swabe, okay, okay. So tama yung desisyon ko sa buhay na nag-tunnel na lang ako. So salamat doon sa guide na enforcer at ano tayo, tinaboy tayo sa tunnel. Nakasave tayo ng ilang minuto sa ating oras. At nakasave din tayo ng gas. <laughs> So okay, okay. Ayos. So yung traffic doon kanina ay simula ng uh, Ortigas Flyover, diba? Traffic na, build up na. Hanggang sa uh, makarating tayo ng uh, Shaw, uh, Star Mall, Service Road.